Lalake sa Hong Kong, dinemanda ang kanyang kerida para sa halagang six hundred thousand dahil ayaw na sa kanya ng babae. Ilang taon nang nakalipas mula na nagsimulang mambabae ang fifty-year-old na may asawang si Chang na nagkaroon ng isang seventeen-year-old na kerida. Pinagastusan niya ng lubusan ang teenager na binilhan niya ng mamahaling regalo gaya ng isang Aston Martin at binigyan din niya ito ng maraming pera. Makalipas ang dalawang taon, hiniwalayan ni Chang ang kanyang asawa na binigyan din niya ng pera at sasakyan para makapag-move on na sila ng kanyang kerida na patuloy niyang binibigyan ng pera at mamahaling regalo. Pero nang niyaya niya magpakasal sa kanya ang kanyang kerida, tinanggihan siya ng babae na sinabing hindi na niya mahal si Chang. Dala ang lahat ng pera at regalong ibinigay sa kanya ni Chang ay nagmanehong paalis ng babae sakay ang kotse na bigay din sa kanya ni Chang. Kalaunan ay nadiskubre rin ni Chang na nagpakasal sa ibang lalaki ang babae at sila'y nagkaanak itong Abril. Nagalit si Chang na nagdesisyong idemanda ang babae sa halagang six hundred thousand U S dollars. Ilang buwan ring nagpatuloy ang kanilang legal na labanan dahil diniin ni Chang na pautang lang sa babae ang lahat ng binigay niya dito at may utang pang interes ang babae sa kanya. Dinemanda din si Chang ng babae na sinabing kahit na binigyan siya ng pera at regalo ni Chang, ibinigay naman niya kay Chang ang kanyang kabataan, kagandahan at oras na hinding-hindi maibabalik ng kahit na gaano karaming pera. Wala pang final verdict sa kasong ito, pero mag-iwan na lang po ng inyong opinion sa comments.